Katabi.
Are ang R R, kapulong are.
Yun po ay Sintores. Yun po, oh.
Are, saka are, are R R.
Wow. Oh. Ang dami rin pala Sintores dito. Oh.
Parang hindi R R iyan. Are yung mabrigbangan.
Oh, yung ganda, oh.
Saan ka kumuha?
Talagang parang Christmas tree. This is my first time na ako po'y nakapunta sa farm na ganito, ng, lalo dito sa sa Laguna.
Sinasabi lang, kaya pala pinapatay,
Ito ang R R.
Wow!
kapulong pala yung nasa state.
Ganda eh. Yan.
Ngayon ay ano, gawa ng pahinga yung pustaw, yung isang pustaw.
Yun po si Kuya ang may-ari. Yan.
Maliligalig yun eh.
Yan.
Maliligalig.
Yan po, oh.
Baka mo.
Wow! Sa dami ng bunga po. So, ang sabi po ni may-ari, ito daw ay nakakontrata na ang bunga. So,
Ay, March kay Mami.
Mamaya na, dala, dala pa tayo lasunis.
meron po siyang nireserve po ay para sa amin. Yan.
Dadalhin kay, dadalhin niyo kay
Dito tayo na.
Yun.
ano?
May sinasabi lang kay ano, kay...
Dadalhin kay ba?
Yun po ay sabi po ay R R na ito eh.
Nasa mga.
Pero matamis.
Oo. Babalik pa ulit.
Oh.
Narinig na din industry.
Oo nga.
Hinarbisan po kami ng ano ng rambutan. Yan.
Doon tayo pipitas ng lasunis tayo.
That's a good experience
Oh, napaka.
here.
Oh.
And uh, good morning po sa lahat. At,
Kala ko sabi niya, napit sa
at uh, nandito na naman si Lolo Sam sa
Sabi na. Oh, doon sa dulo.
adventure po ni Lolo Sam. Mag-harvest ng
Yung kasi lang, yung picture ng buntan. Sila?
ng rambutan.
Pwede. Di pa.
Ay.
At ang pinipitas nila ay yung may kausap sila na nakaraan yung
Pipitasin pa.
So ito po.
pinipitas.
Ito po tawag dito pala ay R R. Pulang-pula. Yan. Yan.
Alalayan mo rin sa may ano, bangbang.
Lasunis, walang dala.
Yan po yung R R, pulang-pula.
Take it na, Take it na. Dito, ah, kuya.
So,
Yeah, go with the, the car.
yan.
You sit down there. O, antayin mo rin.
Ano po, meron na pong dalang-dala sila. <laughs> Yan.
Siguro sa saan yung lasunis ko sa bundok, mas malapit sa bundok.
Parang ko sabihin
Muna, paano kabuyaw?
Hindi, ayaw pumasok tatay, nagalit. May tawag, isa, may tawag, isa. Pero, pero, babayaran na namin, oh. Kami lang dalawa.
Ngayon kasi ako nag...
Maraming ako.
Yan. Ito po yung R R. Mas matamis daw ito eh. Mm. Mm.
Sabi ni Fred, ina, di kay Sheriff kayo. Bakit, bakit? Yung aking pong baon tinapay, binigay ko po sa klase ko. <laughs> Gusto naman ang wala.
Tignan nyo yung maberde na
Ko ng Davao.
Ito po daw yung mix daw ng ano, ng
yan. Yan.
Ayaw ko ng Davao.
Davao po ito.
Alam ko maasim yung Davao.
Tingnan nyo na may dakta pa pero ano na.
Hindi, oh.
Bakit hindi ko pa mapabunga?
Ito naman po ay lansones.
Ito ang sarap ang dap.
At uh, titingnan po natin, sabi daw matamis daw ito. Mix ng Davao tsaka Laguna. Parang grafting siya. Yan. Hmm. Ah! Tamis nga wala. Hmm. Hmm. Yan po, puro si kasagingan po ito, puro saba. Oh. Ganyan lang ako naka-experience dito. Kapunta sa ganitong klaseng farm. Yan po sila. Oh. Ang akala ko kasi pagka may ganitong farm ka, madali ano, uh, linisin. Mahirap din pala pag wala kang tiyaga sa, sa ganitong uh, farming. Yan po. Lahat po ito, kapagiliran po ay saba at saka lansones. Karam.
Yan, at yan.
Susubukan ko po kung paano mag, magpitas nito. Ah!
Baka, baka ang kamay mo naman ng...
Ah!
Ah!
Usus! Ah! Sayang.
Sinayang mo, Lolo. The other side.
Hindi na, hindi nasanay si Lolo eh.
Kukuhanin ko na yung natin ay, ito ay.
Hindi ka mag...
Saan?
Sa yung nakakaon.
Saan?
Papadala ko lang dito.
Oo, doon na, sa niya.
Doon sa Mania, nandun ang van.
Niya. Sige. Nandito din sa likod.
Yan, mga na kayo dyan, mga kayo.
Sige, kuya, salamat.
Salamat, kuya.
Sige, mga kayo dyan.
Rambutan.
Ay.
Rambutan, mga ilang kilaw, pwede makakuha.
Bagay, ilang kilo ka?
No, ah. Ilan daw? Kayo, tatanungin niyo.
Nakakadamihan, pakiwari.
Hindi na, huwag na ho. Huwag tama na. Yain na. Okay na. May lansones ako. Okay na, thank you.
Pumitas na na.
Tumipitas na kami, nakatikim na. Naku, ba't okay lang.
Ay!
Oh, pagkatapos oras.
Tara man, ako'y kukuha na.
Oh.
Han. Ante.
Kumuha na daw eh, hindi ako kukuha.
Pareho pala.
Kapag-experience din si Lolo mag ano.
Pa, kamay.
Mag, baka mapat, baka mapatos ko patay kamay.
Yan.
Okay.
Yung sala.
Ay, Raymart, alam mo na gagawin mo pagdating doon.
Magkano titinda to?
Magkano ang sabi sa inyo sa ano?
Ochenta, ang sabi ni Pinay, ochenta eh.
eighty ho eh, sabi ko.
Oo, pagdating doon, pwede one twenty.
one twenty-eight, binibenta ni Marvel sa atin.
Press. Press na press.
Marami bibili.
Kapit, may kapitbahay pa nga lang eh.
Oo. Oo.
Okay.
Eh, pag hindi pa gusto mo. Ito yung nakabukas, ang sarap nito. Kasi ito yung ano siya. Yung wala nang dagta.
Kaya?
Lalim pala nito.
Ay, kaya lang, kung kailangan palang kuhanan ng ano.
Okay. Hindi lang pati hilaw. Yan, mahaba.
Yan.
Ah, dalawa pala yun.
Good.
Ay.
Nakapag-experience din si Lolo. Mamitas ng ganito.
Huwag na yung dulo. Baka mahulog ka dyan. Ito, sa ito. Kung abot mo dyan. Yan, yan.
Itong marami.
Yan. Ito, ingatan mo lang, baligtad.
Yung aming merienda. Nakakaya naman sa may-ari. <laughs> Yan.
Are na, ma, are.
Yan, yan, pwede.
Pawis. Okay na.
Saka, ito po yung mani.
Ito po, Diyos, oh.
Ah,
Ay, salamat. Okay, nauuhaw. Ay, ah.
Hindi ako kinakain pamangkin ko kanina.
pipitasin ko na. Ah.
Masarap nga pala ito ay, pero yung maberde ay masarap.
Ito po yung native na lansones po sa atin.
Ay, Mark!
Ito po sa Yaom.
Ay, ano pa? Ay, pamangkin ko.
Kaya matamis po. Matamis siya.
Kaya magbebenta ng lansones, pinabili ko nila. Sabi ni Randy, oh, bakit hindi pa husto yung isang daan? Meron na daw siya mga isang daan. Saka yung kuya, ibebenta na rin Mark. Sabi niya.
Paglalagyan nila mama niya.
Yun po yung pinagpipitas ko.
Dali mo dahil si natutoy noon. Ang dami.
Aalis na kami dahil po ay umuulan. <laughs> At least po ay kapag-experience po kami mag-harvest po ng lansones sa karambutan. Kaya na po, maulan na.
May baon po kaming mani.
May baon pa ba kaming mani?
Dadahan, dandahan. Pakita mo yung daan natin. <laughs> Ay, baka tayo.
Nako,
Bundok nga. <laughs>
ang hirap ng daanan dito.
Dapat ang sasakyan, ibinalik na ng paano, pabalik na.
Ayan.
Medyo bilis-bilis na muna.
Sige po at uh, thank you.
<laughs> Ay, ito na pala ang sasakyan.
Thank you for watching po sa panonood po ninyo at uh, <laughs> medyo lumalakas ang ulan.
Kala ko malayo pa. Daddy, hawakan mo na. Maglakad ka na nga, Dad.
Salamat po. Bye.